Upload ko yan sa YouTube channel ko ah. Subscribe nyo.
Hi, vlog! Alam mo sa ano natin.
Ah, si Kuya Kian. Oh. Kuya Kian! Mga paano na rin ba? Mga pa-finish contract na.
Eh, may pa dito.
Ilang baso? Mamaya eh.
Yan po, mga katrabaho ni Mrs.
Oh, ayan, nabasa, ay mabasa. Oh, kuha na kayo. Okay na lang. Nabasa lang.
Gaganda ng shot glass nyo.
Yan po, yung niluto natin kanina, tinola. Parang manok. Pinupulutan na nila.
Wala akong alam. Ang sarap ng paano mo na. Kabila.
Ay, syempre, nakakahiya sa inyo. Hindi ko sarapan. Sige, kain lang kayo.
Tama si Marisa.
Oo.
Tatampo nga.
Ah, magtatampo pa siya. Ang ganda-ganda ng usapan. Eh.
Dapat natin.
Ay, kanin pa, ito pa!
Nahiya kami.
Ba't ko konti kayo?
Ayoko na, ayoko na.
Oo, oh, kanin pa kayo.
Dalawa, hindi ko ubos eh.
Sa Ate Noemi, payat lang yan.
Payat lang, pero malakas tumiba.
Hindi lang halata. Uy, ayun na yung video talaga. Ako na lalagyan natin ulam. Ayoko nga. Ako, ayoko nga.
Namamapak na lang ako.
Ayaw nila. Ano yung kanin ka pa?
Ayaw nila.
Ano mo na?
Kanin, oh. Nagkahiya pa sa isa pa, hindi pa nila.
Dami niya na.
Yan o. Nahiya pa sa isa. Yung ano wala.
Kanin? Yan si Manel.
Sino ba may birthday?
Kunin mo na yan, Manel.
Birthday niyo lahat?
Si Donna may birthday, nakapula.
Oo nga, no.
Tapos na yan, Donna.
Ayos yun.